Nung nalaman ko nga na libre yung pasyalan na yun, um, hindi ko alam kung totoo. Oh, mukhang maganda ah. Meron sa aking mga nagtatanong kung magkano yung entrance fee sa mga napupuntahan ko. Wait lang, magulo. Pero ito, malaman to, itong pupuntahan kung libre yung entrance, tapos yung parking din ba, libre din ba? Ayan, hello sa inyo mga Hello Peeps! Nandito tayo ngayon sa Dasmariñas, Cavite at para sa ride na to, ang punta natin ay sa Tagaytay. <laughs> Meron kasi akong nabalitaan doon or meron nagsabi sa akin na meron daw dong pasyalan na libre. At yun, gusto ko siyang mapuntahan, gusto ko makita. Kaya ito, uh, ride tayo ngayon. At as usual, ang ride natin ay tanghali pa din. Anong oras na? twelve twenty-two ng tanghali. So yan. <laughs> Pang ilang beses na to. Or hindi naman pang ilang beses. Halos palagi talaga tanghali. Nung sinabi sa akin na libre daw yung pasyalan doon, eh, hindi ako makapaniwala. Parang, ano to, joke, joke. Kasi sa panahon ngayon, parang halos lahat may bayad. At lalo na nasa Tagaytay pa, eh, ang mahal-mahal doon, di ba, sa Tagaytay? Mahal yung kainan, medyo mahal din yung mga pasyalan. Kaya yun, di ko alam kung totoo yun, pero totoo nga daw, daw. Hindi ko pa masabing totoo eh, kasi hindi pa ako nakakapunta. At ito, papunta pa lang tayo. Bali yung pupuntahan natin sa Tagaytay ay yung S V D Farm. Malapit lang daw yun sa Pink Sisters. Alam niyo yun, yung Pink Sisters, yung parang sa Tag- Tagaytay. Parang yung sa Baguio, yung binibilihan ng mga crinkles, ube jam. Alam ko yun yung Pink Sisters eh. Tas dito rin may Pink Sisters. O magkaiba ba yun? Hindi ko alam. <laughs> Baka nalilito lang ako. Bali since yung pupuntahan natin ngayon ay libre, tapos yung mga unang napupuntahan ko mga may bayad yun. Sabihin ko na lang din sa inyo kung magkano yung mga park na pinuntahan ko. Kasi may mga nagtatanong sa akin, minsan sa comment or minsan P M, nagtatanong or minsan nagsasuggest na isama ko yung presyo ng entrance fee sa mga park na pinupuntahan ko. Ito yung last ko, yung sa Yuki's Farm. Um, full package kasi yung in-avail ko doon. Tapos yung halaga nun is one thousand one hundred plus one fifty kasi may tour guide eh.
Wait lang, magulo. So ayun yung sa Yoki's Farm, ah, full package nga yun kaya umabot ng one one plus one fifty para sa tour guide. Tapos yung napuntahan ko naman na Perlas ng Silang sa Tagaytay, ah, one hundred twenty yung entrance dun. Tapos ano pa ba yung pinuntahan ko? Parang nakalimutan ko na. <laughs> Inaalala ko. Yan, go na. <laughs> Wala pa rin akong naaalala. Okay, pangalawang stoplight na. Wala pa din ako naaalala. Yan, go ulit. Ah, naalala ko na. Yung Bukid Amara sa Lucban, Quezon. Ah, one hundred twenty yung entrance doon. Tapos yung sa Tagaytay naman, yung Crosswinds, ah, tumataginting na five hundred yun. Pero hindi siya per tao, per sasakyan siya. So, lugi ang nakamotor kasi sa motor, yung driver lang tsaka yung pasahero mo. Pero pag sasakyan, depende pa yon. Minsan five-seater hanggang seven-seater. Pag van, same amount. Hanggang ilan yung kaya ng van, di ba? Sa Norzagaray naman, yung Bitbit Bridge, wala rin siyang bayad pero may bayad yung parking ng twenty pesos. Yun lang yung mga natatandaan ko. Ah, meron pa pala yung sa Cagsawa Ruins sa Albay. Parking lang din, parang thirty pesos. Pero libre naman, ay hindi, may ecological fee nga pala sa ano. So pagpasok ng Cagsawa Ruins, parang fifty pesos yata, ganun. Basta yun, ang tanda ko fifty eh. Sa Mini Tayak, yun yung tawag nila, Mini Tayak, kasi may mga nagko-comment sa akin na hindi daw yun yung pangalan nun eh. Pero yung sa Google Map kasi yun yung nakalagay. Ah, parang thirty pesos siya na ecological fee din. Wala naman bayad ang parking. Sa Old Grove Farmstead naman sa Lipa, seven hundred fifty pesos ang bayad doon. Tapos sa seven hundred fifty na yon, three hundred pesos naman yung consumable na pwede mong kainin dun sa restaurant nila or pambili mo ng feeds na ipapakain sa mga hayop doon. Ah, eto pa pala, yung kamakailan lang na napuntahan ko, yung Buhay Forest, ah, thirty pesos, ecological fee naman siya. Ah, meron pa pala. <laughs> Naalala ko lang ngayon. Sa Ambaguio naman, sa Nueva Vizcaya, yung pinuntahan ko doon na Skyscape three sixty, fifty pesos yung entrance doon nung pumunta ako. So ayun, halos lahat naman may bayad. Kung hindi entrance fee, ecological fee. Kung wala yung pareho, parking fee naman yung meron.
Pero ito, malaman to, itong pupuntahan natin na S V D Farm, kung libre yung entrance, tapos yung parking din ba, libre din ba? Kahit ano naman, kahit may bayad naman yung parking, okay lang naman. Pero gusto ko lang din malaman na kasi halos lahat ng pinuntahan ko merong, meron kang babayaran. Pero syempre magkakaiba naman kasi sila ng ino-offer. Iba yung attraction nung ibang lugar, kaya yung iba mas mahal, di ba? Ah, ito pa pala bonus. Yung pinuntahan ko sa Sablayan, sa Occidental Mindoro, yung Pressing Park, yan, ah, fifteen pesos naman siya. Bonus siya kasi hindi ko naman siya nai-upload. Kasi habang namamasyal ako doon, in-inform ako nung tinutuluyan ko na may biyahe na ulit ng Roro. Tapos isang biyahe lang yung Roro. So ayun, kaya hindi ako masyadong pumupunta sa mga libre kasi based sa mga experience ko, yung ilan eh hindi na may maintain. Kasi pag ganun, ah, kadalasan puro basura, ah, yung mga halaman, puro ano na, lanta or patay na. O kaya minsan may mga nakasulat na vandalism. Yung mga nakasulat na wanted baby maker, yung mga ganun. Kanino ka lang, tas may pangalan na tinatanong sa vandalism. Ganun yung mga nakalagay eh. Kaya hindi ako masyadong pumupunta nga sa ganun. Pero hindi ko naman nilalahat. Lahat ng mga libreng pasyalan na. Meron naman kasi talaga na magagandang park. Tulad ng mga yung park ng city o kaya park ng mga town. Kadalasan yun nasa mga ano eh, ah, munisipyo. Yun, ang gaganda ng mga ganun. Kaso yung iba, yung ibang city or yung ibang town, hindi nila na may maintain. Ah, dito? May paradahan kaya dito? May parking kaya? Oh, medyo malamig ang hangin.
Parking.
Opo.
Doon sa pinakadulo pababa.
Dulo yung ito po?
Oh, dulo, tapos pakanan konti pababa.
Mhm, sige po. Oh, mukhang maganda ah.
Nasaan yung parking? Dito? Saan po parking? Ah, pa, pag ganun pa ho? Ah, sige po. Thank you po. Kala ko kasi ano na to, ah, parang park na. Ah, ito nga sa baba. Ah, may mga kainan din pala. Oh, ang galing oh. Ang daming lastay. Hindi na ako nakakita ng mga ganyan ngayon. Pagkaparada ko, hindi agad ako pumunta sa pasyalan. Dito muna ako pumunta sa kabilang parking area. Ang ganda kasi ng mga puno sa paligid kaya gusto ko silang tignan bago pumasok sa pasyalan. Ito ang S V D Farm o mas tinatawag na S V D Laudato Si Farm, isang ecotourism destination sa Tagaytay. Isang tahimik at magandang lugar na puno ng greenery. Nakakatuwa maglakad-lakad dito dahil sa mga magagandang scenery na makikita. Oo, daming mga halaman. Iba-iba. Tuwang-tuwa talaga ako sa tuwing makakakita ako ng mga garden na may iba't ibang uri ng mga halaman. Nakakatuwa naman yung ganto. Ang lugar na to ay pinapatakbo ng Society of the Divine Word o mas tinatawag na S V D. Maliban sa pagiging ecotourism destination at farm, isa din itong spiritual at retreat area, kaya tahimik ang paligid. At dahil dito ay iniengganyo nila ang mga bisita na panatilihing tahimik ang lugar. Nakakatuwa yung paligid. Ang ganda. Ano kayang isda to? Parang mga karpa eh, no? Pero para silang mga tilapia eh, na maliliit pa lang. Ah, siguro maliliit na hito ito.
Sa loob ng farm na to ay makakabili ka ng iba't ibang klase ng gulay na tinatanim nila dito. Maliban sa kanilang mga fresh produce, meron din ditong mga available na makakainan.
Mamaya ko ibigay agreement next.
Meron kayo ng binalot na longganisa?
Yes.
Isa po nun. Tapos isang uh,
Saan po kayo mag-dine, sir?
passion fruit. Saan po ba pwede?
Pwede po sa dining area, sir. Pero pwede din po kasi sa mga kubo po. Pero if ever po na magkukubo, kailangan na po namin ng pangalan ng kubo ang ordering.
Ah, hanap po na ako ngayon.
Yes po, if gusto niyo po magkubo. Pero if gusto niyo naman po sa dining area lang, pwede din naman.
Ano ay suka? May suka po ba? Pwedeng magstay sa kubo hanggang tatlong oras, basta nag-dine in ka dito. May mga lugar pa pala dito na hindi ko napuntahan kasi hindi ko napansin yung kabilang side ng S V D Farm. Sa pagpunta ko dito ay masasabi ko na libre nga ang pagpasyal dito. Wala akong binayaran na entrance fee, ecological fee, or parking fee. Kaya naman ay sulit na sulit itong pasyalan. May budget ka man o wala, pwede kang pumunta dito. At sa pag-alis ko dito sa S V D Farm, Lah, parang iba to. Okay, U-turn. <laughs> Naliligaw pa dito. Ah, ito nga, tanda ko na. Nagkamali pa ako. Ayan mga halapips, maraming salamat sa pagnood ng video na to. Sana ay nagustuhan ninyo. Palike na lang po kung nagustuhan ninyo ang video na to. At kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong klaseng video mula sa akin ay subscribe lang kayo dyan. Kaya hanggang sa susunod na ride mga halapips. Bye-bye!